Tatanggapin mo na lang ba na mapunta siya sa iba? Na hindi niya pananagutan ang batang nasa sinapupunan mo? Tanong ko. Ano nga ang gagawin ko? Sa sarili ko ng pamilya, hindi ko masabi-sabi ang problemang ito eh. Kay Drake pa kaya? Sagot nito, hindi ko mapigilang mapabuntong hininga. Isusumbong natin siya kay Rafael. Sabihin natin na binuntis ka ng kaibigan niya. Baka makatulong ang uncle mo sa problemang ito. Kesa naman makalbo ka ni Ate Ayan Bella kung wala kang maiturong ama ng anak mo. Sagot ko, napaisip ito. Sa palagay mo kaya may maitutulong si Uncle? Baka naman bugbugin niya si Drake at magalit sa akin yun. Tanong nito, napangiti ako. Subukan natin. Hintayin natin siyang makauwi. Kung hindi mo kaya na magsabi sa kanya, ako na lang. Wika ko. Alanganin itong napatango. Pagkatapos mataman akong tinitigan. Kasabay ng pagkunot ng noo. Ano nga palang nangyari sa'yo? Bakit ka napaaway? Tanong nito. Wala sa sariling kinapa ko ang aking ulo na may benda bago ko ito sinagot. Natumba ko sa classroom namin. Itinulak ako ng classmate kong maldita. Pero tapos na din yun. Inayos na ni Rafael ang problemang yan. Papasok ulit ako ng school kapag magaling na ako. Napatango ito. Ngayong girlfriend ka na ni Uncle, huwag kang pumayag na ibuli ka ng iba dyan. Hindi mo deserve yun. Sagot nito, nagtaka naman ako. Paano niya nalaman na girlfriend na ako ng uncle niya? Hindi ko pa naman nababanggit yun. Teka, paano mo nasabing magsyota na kami ni Rafael? Natawa ito at itinuro ang leeg ko. Paano mo maipapaliwanag yung nasa leeg mo? Talo mo pang sinipsip ng vampira. Tatawa-tawa nitong sagot. Mukhang nakalimutan nito na kanina lang ay todo ang emote nito dahil sa problema niya. Bigla akong nahiya at napatakbo sa vanity mirror ko. Kaagad kong sinipat ang leeg ko at napangiwi ako na nagkulay violet na pala yun. Yari ka, mukhang sabay tayong mamimili nito ng maternity dress. Tawa ng tawa ito nang sinabi niyang bagay na yon. Napalunok naman ako sa kaba na nararamdaman ko. Paano nga pala kung mabuntis ako nito? Maraming beses namin ginawa ni Rafael kagabi. Rafael's POV. Sa wakas natapos din ang oras ng trabaho. Excited akong lumabas ng opisina at diretsyong naglakad palabas. Kaagad akong pinagbuksan ng pintuan ng kotse ng isa sa mga bodyguard ko nang mapansin nito ang paglabas ko. Mabilis naman akong sumakay at inutusan ng driver na mag-drive na pauwi ng mansyon. Sobrang namiss ko na si Veronica. Gusto ko na itong makita at mayakap. Kung pwede nga lang isama ko ito kahit saan ako magpunta, gagawin ko. Siguro nga nababaliw na ako sa sobrang pagmamahal na nararamdaman ko sa kanya.
Sana lang maayos na ito ngayon at nakapagpahinga na. Gusto ko siyang makatabi sa pagtulog mamayang gabi at sa mga susunod pang mga gabi. Bahala na. Hindi talaga ako papipigil kahit kanino. Pwede na kami magsama bilang isang tunay na mag-asawa dahil sa pinirmahan namin pareho na marriage contract na naisubmit na kanina ng lawyer ko sa City Hall. Pagdating ng mansyon, kaagad akong bumaba ng kotse at nagmamadaling pumasok sa loob. Umakyat ng hagdan at diretsyong naglakad patungo sa kwarto ni Veronica. Hindi na ako kumatok pa. Diretso ko nang binuksan ang pintuan at pumasok para lang madismaya dahil may kasama si Veronica dito sa kwarto. Walang iba kundi si Gian. At sa ayos ng mga ito, mukhang kanina pa sila nag-uusap. Uncle, ano ba yan? Pasok ng pasok, hindi marunong kumatok. Kaagad na reklamo ni Gian pagkakita sa akin. Very relaxed itong nakaupo sa kama at mukhang may importante silang pinag-uusapan. Hindi ko ito pinansin. Diretso akong naglakad patungo kay Veronica at hinalikan ito sa labi. Napansin ko kaagad ang pamumula ng pisngi nito pagkatapos kong halikan sabay sulyap kay Gian. Siguro hindi pa ito sanay na nakikita kami ng ibang tao na ganito ka-intimate. Well, step by step, masasanay din siya dahil ngayon pa lang gusto kong ipakita sa lahat kung gaano ako ka-sweet pagdating sa kanya. Kumusta ang maghapon mo? Masuyo kong tanong dito. Kaagad itong napangiti sa akin. Ngiti na halos tumunaw sa puso ko. Ngiti na hindi ako magsasawang makita sa kanya. Ayos lang naman, nandito lang kami sa loob ng kwarto ni Gian. May pinag-uusapan kasi kami. Importante. Sagot nito kasabay ng paghawak sa kamay ko. Umusog ito para makaupo ako sa tabi niya, na siyang kaagad kong ginawa. Sumandal ito sa headboard ng kama habang magkahawak ang aming kamay. Sweet naman ni Uncle. Sana all na lang talaga. Narinig ko pang sambit ng pamangkin ko. Tinapunan ko ito ng istriktong tingin. At kaagad kong napansin ang pamamaga ng mga mata nito. Hindi ko mapigilan ng magtaka. Ano kaya ang problema ng babaeng ito? Maghapon na siyang nandito sa mansyon ah. What are you doing here, Gian? Don't tell me wala kang balak na umuwi sa inyo. Tanong ko sa pamangkin ko. Kaagad kong napansin ang pagyuko nito. Mukhang may problema nga itong itinatago sa pamilya. Rafael, huwag mo siyang sungitan. Narinig kong bulong ni Veronica. Masuyo ko itong tinitigan. Ang sarap pa sana halikan ng halikan ng mahal ko. Kaya lang may ibang tao dito sa kwarto. Ayokong mailang ito kaya mamaya na lang siguro pagkaalis ni Gian. Ano bang problema, Gian? Bakit nandito ka? Wala kang pasok sa school? Tanong ko sa pamangkin ko. Baka mamaya may balak pa itong matulog sa kwarto ni Veronica. Hindi ako papayag. Gusto kong makatabi sa pagtulog ang mahal ko. Tutal alam na ni Mommy ang tungkol sa aming dalawa. And for sure, nabanggit na din ito ni Mommy kay Daddy. Napansin ko kaagad na pagtitig ni Gian kay Veronica. Kaya nagtaka ako. Muli akong napatingin kay Veronica. Mukhang may alam na ito sa problema ng kaibigan.
Anong problema niya, Sunshine? Nabanggit niya na ba sa'yo? Masuyo kong tanong. Kaagad kong napansin ang muling pagsulyap ni Veronica kay Gian bago sumagot. Buntis si Gian. Maya-maya narinig kong wika ni Veronica. Kaagad akong nagulat. Hindi ako makapaniwalang napatitig sa pamangkin ko. May boyfriend ba to? Ang alam ko pihikan ito. Hindi nga nagpapaligaw. Tapos ngayon buntis? Paano nangyari yun? Ano? Buntis? Gian, sino ang ama? Kaagad na tanong ko. Tinitigan ko ito habang nakayuko at kaagad kong napansin ang kaagad na pagtulo ng mga luha nito sa mga mata. Napakunot ang noo ko. Si Drake daw, muling sagot ni Veronica. Lalo akong nagulat. Paano si Drake? Wala itong nababanggit sa akin na pinopormahan nitong pamangkin ko. Wala itong nababanggit na may relasyon sila ni Gian. Lahat ng babae na dumating sa buhay namin na magbabarkada, alam na alam namin. Walang taguan ng sikreto kung baga. Si Drake Davis? Tanong ko, lalo itong umiyak. Come on, Gian. Kailan pa kayo nagkaroon ng relasyon? Bakit hindi ko ito alam? Galit kong tanong. Lalo itong napahagulgol ng iyak. Sorry po, Uncle. Wala po kaming relasyon at hindi ko po akalain na mabubuntis ako. Sagot nito. Hindi ko maiwasan na maikuyom ang aking kamao. Drake Davis. Ilang beses ko nang sinasabi sa mga kaibigan ko na huwag ang mga pamangkin ko. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng galit. Pamangkin ko si Gian at alam ko kung ano ang karakas ng mga kaibigan ko. Kaya nga kinausap ko sila noon na huwag na huwag ang kadugo ko ang bibiktimahin nila. Huwag silang magtangka na makipaglapit sa kahit na isa sa kanila dahil alam kong wala silang balak na magseryoso. Sa aming apat, ako pa lang yata ang nagseryoso sa isang babae dahil yun kay Veronica. Ginawa ka niyang ka-fling? Ganun ba? At pumayag ka naman? Gigil kong tanong. Lalong napayuko si Gian. Tumayo ako at naglakad. Kainis. Humanda sa akin ang gago na yun. Mahina akong wika na hindi nakaligtas sa pandinig nilang dalawa. Naikuyom ko pa ang kamao ko dahil sa sobrang gigil. Uncle, hindi niya pa alam na buntis ako. Hindi na kami nagkikita simula nang may nangyari sa amin. Promise, isang beses lang yun. Muling wika ni Gian sa kabila ng pag-iyak. Hindi ko mapigilan ng mapaismid. Alam na ba to nila ate at kuya? Tanong ko. Kaagad itong umiling. Kayong dalawa pa lang ni Veronica ang nakakaalam. Uncle, anong gagawin ko? Magagalit sila mommy at daddy kapag malaman ito. Ayokong madisappoint sila sa akin. Umiiyak na muling wika nito. Naiiling naman ako.
Sa palagay mo matutuwa sila sa mga pinaggagawa mo, Gian? Hindi pwedeng hindi panagutan ni Drake ang batang yan. Kakausapin ko siya. Naiinis kong sagot. Hindi ko akalain na may problema pala nasasalubong sa pag-uwi ko dito sa mansyon. Paano ko masusolo nito si Veronica kung sumingit ang problema ng pamangkin ko? Uncle, no! Huwag niyo po siyang awayin. Pigil pa sa akin ni Gian. Tiningnan ko ito ng masama kaya nanahimik ito. Dinukot ko ang cellphone sa aking bulsa. Nagpadala ako ng mensahe sa aking mga kaibigan na magkikita kami mamaya sa mismong bar ni Drake. Lagot talaga sa akin ang lalaking yun. Sa dinami-daming babae na pwedeng buntisin, pamangkin ko pa talaga. Doon ka muna sa labas. Maghanap ka ng lugar kung saan ka pwede magpahinga. Dahil sasama ka mamaya. Pupuntahan natin ang Drake na yon. Utos ko kay Gian. Kaagad itong nagpahid ng luha sa kanyang mga mata. Uncle, hindi pa ako ready na makita siya. Hindi ko alam ang sasabihin ko. Sagot nito. Ngayon pa lang mag-practice ka na kung anong sasabihin mo sa kanya, Gian. Teka, anong gusto mo? Tatawagan ko ang mga magulang mo at ako mismo magsabi sa kanila tungkol sa mga pinaggagawa mo? Nabuntis ka? Naiinis kong tanong. Maluha-luha itong umiling. Pwes, maghanda ka. Aalis tayo mamaya. Sa ngayon, maghanap ka ng ibang lugar kung saan mo gustong tumambay. Huwag dito sa kwarto ni Veronica dahil kailangan din niya magpahinga. Wika ko. Hindi nakaligtas sa mga mata kong pag-ismid nito. Hindi ko na lang pinansin. Pwede bang dito na lang ako, Uncle? At least kapag nandito ako, alam kong may karamay ako sa problema ko. Reklamo nito. Napailing ako. Gian, kung gusto mong tulungan kita dyan sa problema mo, sumunod ka. Lumabas ka muna. Natural bigyan mo kami ng kahit na konting privacy ng asawa ko. Naiinis kong wika. Kaagad itong natulala habang nagpalipat-lipat ang tingin sa aming dalawa ni Veronica. Asawa? Nananaginip ka na naman, Uncle. Sagot nito sabay tayo. Nika, sa labas na muna ako. Good luck sa presensya ng masungit kong uncle. Wika nito bago tuluyan lumabas ng kwarto. Napapailing na lang ako bago naglakad papuntang pintuan. Inilock ko yon. Baka bumalik pang makulit kong pamangkin. Paano ngayon yan, Rafael? Buntis si Gian. Paano kung mabuntis din ako? Tanong ni Veronica sa akin. Hindi nakaligtas sa mga mata ko ang takot sa mga mata nito. Hindi ko mapigilan ng mapangiti. Eh ano ngayon kung mabuntis ka? Mag-asawa na tayo, Sunshine. At normal lang ang ginagawa natin. Magbunga man eh di mas maganda. Nakangiti kong sagot bago ito hinalikan sa labi. Kanina ko pa ito gustong gawin sa kanya. Napigilan lang dahil sa presensya ni Gian. Matagal na magkalapat ang aming labi. Halos ayaw ko na itong pakawalan. Lalo na't naramdaman ko na marunong nang tumugon si Veronica. Natuto na din ito.
Masakit pa ba ang katawan mo? Tanong ko sa kanya pagkatapos kong paghiwalayin ang labi namin. Gusto kong angkinin ulit ito. Medyo, sagot nito. Hindi ko mapigilan ang mapabuntong hininga at hinalikan ito sa kanyang leeg. Pero kaya ko naman siguro. Dahan-dahan lang katulad kaninang umaga. Wika nito, kaagad akong napangiti. Hudyat yun para tanggalin ko lahat ng saplot sa katawan nito. Lalo kaming naging mapusok sa mga sumunod na sandali. Asawa ko na ang babaeng ito, kaya pwede na namin gawin ang ganitong bagay hanggat gusto namin. Hindi ko pa rin maiwasang humanga sa kahubdan ng babaeng mahal ko. Ang ganda talaga ng katawan nito. Nakakagigil. Kaagad akong umalis ng kama at nagmamadaling tinanggal lahat ng saplot ko sa katawan. Kailangan kong bilisan ang mga kilos ko. Lalo akong nakaramdam ng pag-iinit nang mapansin ko na namumungay ang mga matang nakatitig sa akin ni Veronica. Sinusundan ito ng tingin ang bawat galaw ko. Hindi ko maiwasan na mapangisi. Napansin ko pa ang paglaki ng mga mata ni Veronica nang tuluyan ko nang mahubad lahat ng saplot ko sa katawan. Titig na titig ito sa akin. Don't worry, sunshine. Paliligayahin ka ulit nito. Wika ko't kaagad na pumwesto sa paanan niya. Veronica's POV. Sigurado ka ba na gusto mong kumprontahin ngayon si Drake? Baka magkasakitan kayo niyan. Wika ko kay Rafael pagkatapos ng mainit na sandali na nangyari sa aming dalawa. Pareho kaming walang damit na nakahiga sa kama habang nakaunan ako sa kanyang braso. Natatakpan kami ng makapal na comforter, kaya naman komportable ang paghiga ko at kahit papano hindi nakabuyangyang ang mga hubad namin na katawan. Tiyak na magkakagulo kapag malaman ng pamilya ang tungkol sa pagbubuntis ni Gian, lalo na ni Ate Ayan Bella. Alam ko kung gaano kasungit ang kapatid kong yon. Tiyak na magwawala yon kapag malaman niyang nabuntis ang unika iha nila, na walang kasiguraduhan kung pananagutan ba ito ng lalaking nakabuntis sa kanya. Sagot ni Rafael. Kaagad ko naman naintindihan ang ibig nitong sabihin. Ibig mong sabihin, pupuntahan mo talaga siya sa bar mamaya? Muling tanong ko. Hanggat maaari gusto ko itong pigilan. Baka kasi magkasakitan ng magkaibigan at kung ano pang mangyari. No choice. Kailangan kong makausap ang gagong yun bago pa magkagulo. Kailangan niya panagutan si Gian sa ayaw at gusto niya. Sagot ni Rafael. Tinitigan ako nito sa mga mata at hinalikan sa tuktok ng ilong ko. Napapikit naman ako. Ilang saglit lang naramdaman kong pagbangon nito. Dumiretso ito sa loob ng banyo at ilang saglit lang ay lumabas din kaagad na may dala-dalang basang bimpo. Kaagad naman akong napabangon nang mahulaan ko kung anong susunod itong gagawin. Magbabanyo ako.
Wika ko habang nagtatalo ang isip ko kung aalis ba ng kama at patakbong pupunta ng banyo or ibabalot ang sarili ko sa comforter. Kahit ilang beses nang may nangyari sa amin, nahihiya pa din akong ibalandra dito ang hubad kong katawan. Ah, ewan. Mas pinili ko na lang ang nauna. Tinakbo ko ang pintuan ng banyo bago mabilis na pumasok at isinara. Narinig ko pang malakas na pagtawa ni Rafael dahil sa ginawa ko. Pagpasok ko sa loob ng banyo, agad akong humarap sa salamin. Una kong napansin ang pulang-pula kong muka. Kumakabog din ng malakas ang dibdib ko. Hindi ko din maiwasan na mapangiwi. Sana lang matanggal kaagad ito. Kaagad akong naglinis ng katawan. Sinigurado ko na maayos ang pagkakasuot ko ng roba bago lumabas ng kwarto. Mabuti na lang at wala na si Rafael. Kaya naman mabilis akong pumasok sa loob ng walk-in closet para maghanap ng komportableng damit na pwedeng isuot. Mas pinili ko ang ternong pajama at blouse na pambahay. Alam ko din na marami akong kiss mark sa leeg, kaya nagpasya akong takpan yun ng cream at foundation. Yun nga lang visible pa rin kahit anong gawin kong pagpahid kaya wala na akong nagawa pa, kundi hayaan na lang. Hindi naman masyadong halata kapag hindi tititigan. Mabilis akong lumabas ng kwarto. Mabuti na lang kaagad kong nakasalubong si Ate Maricar pagbaba ng hagdan, kaya kaagad ko itong tinanong. "Ate, nakita niyo po ba si Gian?" Tanong ko. Saglit itong tumitig sa akin bago sumagot. "Ah, si Gian ba? Nasa living room, kausap nila Madam at Sir. Pati na din ni Sir Rafael." Sagot nito. Kaagad naman akong nagpasalamat at diretsong naglakad papunta doon. Pagbungad ko pa lang ng living room, narinig ko na kaagad ang impit na pag-iyak ni Gian. Hindi ko naman maiwasan na makaramdam ng awa dito. Mukhang alam na nila tita at tito ang tungkol sa pagbubuntis nito.
Basta ka na lang nagpabuntis sa lalaking hindi mo nobyo? Ano bang nangyayari sa'yo, Gian? Kaya pala kanina ka pa nakatambay sa kwarto ni Veronica. Kanina ka pa dito at hindi mo man lang nabanggit sa amin ang problemang yan.
Narinig kong galit na wika ni Tito Gio. Sa tono ng boses nito, mukhang disappointed ito sa apo. "Gio, tama na yan. Wala na tayong magagawa kundi tulungan ang apo mo na maayos ang problema na to. Nakakaawa naman kung pagagalitan pa natin." Narinig kong sabat ni Tita Marian. "Sorry po, hindi ko po talaga alam kung anong gagawin ko. Hindi ko din po alam kung paano ito sasabihin kila Mommy at Daddy." Sagot naman ng umiiyak na si Gian. Hindi ko tuloy malaman kung papasok pa ba ako sa living room o hindi. Sa huli, nagpasya na lang akong wag na lang muna. Hahayaan ko na lang muna silang makapag-usap magpapamilya.
Diretso akong naglakad palabas ng mansyon. Mamaya ko na lang dadamayan si Gian pagkatapos siyang sabunin ng kanyang lolo at lola. Wala rin naman akong maitulong para mapahupa ang galit na nararamdaman ng lolo at lola sa kanya. Isa pa, kampante ako na hindi naman siguro siya sasaktan ng mga ito physically. Sa loob ng mahigit isang taon na pagtira dito sa mansyon, never ko pang nakita na nagkasakitan sila. Nagpasya na lang akong pumunta ng garden. Malapit na dumilim ang buong paligid at masarap na sa balat ang dampi ng hangin. Napakabango pa ng paligid dahil sa mga bulaklak na nag-uumpisa ng mamukadkad. Talagang alagang-alaga ni Tita Maria ng lugar na ito. Ang galing talaga nitong mag-alaga ng mga halaman. Halos mag-iisang oras na akong nanatili sa garden nang marinig ko ang boses ni Manang Esme, ang mayordoma ng mansyon.
Diyos ko, nandito ka lang palang bata ka. Alam mo bang kanina ka pa hinahanap ni Rafael?
Kaagad na wika nito pagkakita sa akin. Nagulat naman ako. Ang alam ko nasa living room lang si Rafael. Marahil tapos na silang mag-usap. Ganun po ba? Nasaan po siya ngayon? Puntahan ko na lang po. Sagot ko.
Nasa living room sila kasama si Gian. Teka lang. Alam mo ba ang tungkol sa pagbubuntis ng kaibigan mo?
Tanong ni Manang Isme, kaagad naman akong tumango.
Naku, nakakaawang bata. Talagang pinagalitan siya ng todo ni Sir Gio. Sige na, iha, puntahan mo na sila sa living room.
Wika ni Manang Esme at kaagad na itong nagpaalam. Kakaba-kaba naman akong naglakad papuntang living room. Pagkapasok ko'y kaagad akong napatingin kay Rafael. Nakaupo ito sa kabilang bahagi ng sopa. At nang mapansin nito ang pagdating ko'y kaagad akong sinenyasan na maupo sa tabi niya. Good evening po, tita, tito. Bati ko sa mag-asawa bago ako naupo sa tabi ni Rafael. Hindi nakaligtas sa paningin ko ang seryosong mukha ni Tito Gio. Gayon din si Tita Marian. Si Gian naman ay tahimik lang sa kabilang bahagi ng sofa habang nagpupunas ng luha.
Ikaw naman, Rafael. Anong plano mo kay Veronica? Akala mo ba hindi ko alam yung mga pinaggagawa mo?
Seryosong wika ni Tito. Nagpalipat-lipat ang tingin nito sa pagitan namin dalawa ni Rafael, kaya kaagad akong napayuko. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng hiya.
Seryoso po ako kay Veronica, Dad. Alam niyo naman po siguro yon noon pa, di ba?
Sagot naman ni Rafael sa kanyang ama.
I know. Pero, ay, ewan ko. Bahala ka na nga. Nasa tamang edad ka na para magdesisyon. Pero hindi pwede ang ganito, ha? Mag-ready kayo pareho. Dahil kailangan nating mamanhikan sa mga magulang ni Veronica kapag maayos ang problema kay Gian.
Sagot ni Tito Gio. Hindi ko naman maiwasan na makaramdam ng hiya. Sumabay pa talaga ang lahat sa problema ni Gian. Bueno, wala na tayong magagawa. Mukhang totoong nabanggit mo noon, Gio. Pagkatapos ng problema ni Christian sa love life, mukhang love life ng mga apo natin ang re-resolbahin natin. Nauna sa kanilang lahat si Gian. Mabuti na lang talaga't nagkakaintindihan na tong si Rafael at si Veronica. Hindi ganoon kakomplikadong pag-iibigan nila. Sagot ni Tita Marian.
Ano pa nga bang magagawa natin, sweetheart, kundi ang intindihin sila. Mga kabataan nga naman ngayon.
Sagot ni Tito Gio sa asawa.
Dad naman, parang hindi ka din naman dumaan sa ganitong edad. At least kami dalawa ni Veronica legal na, kung batas ang pag-uusapan. Naayos na ni Attorney Cruz ang tungkol sa pagpaparehistro ng kasal namin.
Katwiran ni Rafael sa kanyang ama.
Huwag mong ipagmalaki sa akin yan, Rafael. Hindi pa rin sapat yan. Kailangan mong iharap sa dambana si Veronica. Dahil yan ang importante para magkaroon kayo ng payapang pagsasama. Oo, sa West kami unang kinasal ng mami mo. Pero pinakasalan ko din siya sa simbahan dahil mahal na mahal ko siya.
Sagot ni Tito Gio at inakbayan pa nito ang asawa at matamis na nginitian. Sa totoo lang, wala pa akong alam kung paano nag-umpisa ang love story nila Tita Marian at Tito Gio. Pero alam kong exciting yon at masarap pakinggan kung may magkakwento lang. Napaka-perfect kasi nilang tingnan. Napaka-sweet din nila sa isa't isa. Pangarap ko na maging katulad din nila kami ni Rafael hanggang sa pagtanda. Sana kahit maputi na ang buhok namin, kami pa rin dalawang magkasama. Katulad nila Tita Marian at Tito Gio.
Rafael, tawagan mo ng magaling mong kaibigan. Gusto kong magpakita siya ngayon dito sa mansyon. Huwag na niya kamong hintayin na ako pa ang gumawa ng paraan para mapilitan siyang magpakita sa atin. Dahil malilintikan talaga sa akin ang lalaking yun.
Wika ni Tito Gio, kaagad namang tumango si Rafael.
Dad, ako nang bahala tungkol sa bagay na yan. Tinawagan ko na siya at pupunta na dito.
Sagot ni Rafael. Nakahinga ako ng maluwang kahit papano. Hindi na pala kailangan pang pumunta ng bar ni Rafael para makausap ang kaibigan. Grandpa, huwag niyo naman po sanang saktan si Drake. Please, hindi niya pa po alam ang tungkol dito. Nakikiusap naman na sagot ni Gian.
Hindi kayang madala sa maayos na usapan ito, Gian. Kailangan kang panagutan ng lalaking yun sa ayaw at gusto niya.
Maotoridad na sagot ni Tito Gio. Kaagad namang napayuko si Gian. Sweetheart, pakitawagan na sila Ayan, Bella at Kurt. Papuntahin mo sila dito sa mansyon ngayon din. Kailangan nandito din sila mamaya sa pagdating ng Drake na yon.
Kaagad namang tumango si Tito Gio at kinuha ang kanyang cellphone. Grandpa, no! Baka po kalbuhin ako ni Mommy kapag malaman niya to. Nakakatakot po siyang magalit. Muling sagot ni Gian. Kitang-kita sa mukha nitong pagkabalisa.
Wala ka ng choice kundi harapin ito, Gian. Malalaman at malalaman ito ng mga magulang mo, kahit na anong gawin mong tago.
Sagot naman ni Tita Marian. Napatingin naman si Gian sa kanyang Tito Rafael, pero hindi na ito nagkomento. Tumayo ito bago muling nagsalita.
Malapit na si Drake, Dad. Aabangan ko lang po siya sa labas.
Paalam nito sa ama. Kaagad namang tumango si Tito Gio.
Padiretsuhin mo siya dito sa living room pagdating niya. Gusto ko nang makaharap ang lalaking yon.
Sagot ni Tito Gio. Kaagad namang tumango si Rafael at hinila ako patayo. Veronica, huwag ka nang sumama sa kanya. Dito ka lang. Pigil pa ni Gia nang mapansin nito na isasama ako ni Rafael paglabas. Kaagad itong tinitigan ng masama ni Rafael bago nagsalita.